Yun talaga may butasan. Magpangadyi ka.
Pray. Pikit ang mata.
Mapikit ka.
Pikit.
Okay, maglalangin ka lang.
Yan.
Tagadon mo ang pagrahe mo.
Magic.
Yun na. Paano daw? Ano?
Ano, Julie, maliit o
Buwang, mas suminalit na. Kulang kaya si pangadyi mo. Dapat nilabaan mo. Kung biglabaan mo ang pangadyi mo, mak na yan. Aliputon si pangadyi mo eh. Magpangadyi ka ulit.
oh, magpikit.
Kalabaan mo.
Labaan mo, tangal mo, umay na yan. Hinagad mo na maumayan ka, ha? Sige, kapaan na.
Oh, magic.
Ano? Ay na.
Wala na. Magic.
May na. Oh, sabi ko sa inyo, labaan mo ang pananalig mo.
Thank you, Lord.
Magic.
Pararuman mo.
Pig magic ka lang.
Oh, pigmagic ka lang para. Pig-arog ko lang kayan.
Magic. Oh, wala na.
Maana, hain na.
Di wala ka ng sakit.
Sige daw, lukso, hali dyan.
Hanapin mo.
Magtindog ka dyan, tapos lumukso ka kung may makulong pa. Hmm. Tindog ka daw dyan.
Diyan ka magtaas, tapos magtayo ka, magtalong ka dyan.
Lukso, maglukso pa, hali dyan, pababa.
Sige lang.
Pababa.
May makulong pa.
Yeah.
Kapay mo na ulit, talagang wala na.
Kapay mo. Kapay mo.
Kapaan na daw.
Hanapin mo.
Pero kanina mayroon. O, te magic.
Hain na.
Thank you, Lord.
Hanapin mo.
Mana talaga?
Kapain mo, tol.
Oh, magic.
Hanapin mo, maray.
<laughs> Sabi ko kaya sa'yo, pag alibuton si pangadyi mo, kaya may natada pa.
Thank you, Lord.
Kang nilabaan mo, naubos na. Naghagid kang tawad, di ba? Pagkan, ang ano ma, Diyos ko po, ako rin mga kagurangnan, magpasalamat ka, pagbasulan mo mga nagibong mong kasalan, sa magurang, sa tugang, sa mga amigo, kung isay, hagad mo ng kapatawaran, tapos agadon mo ang pangunawa, na maunawaan mo ang mga bagay sa palibot, sa buhay na nangyayari sa imo. Kasi tawag ka ng direksyon na maunawaan mo ang gabos.
Oh,
Nagsadit na pa rin dalago.
oh nag-magic man.
Pag habang nagdarami kayo, magpangadyi ka na. Kapag tukaw mo dyan, umay na yan.
Thank you, Lord. Hindi pa nga na, ano. Magaling na. Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Hmm.
Praise God. Hallelujah.
Sa imong pagtubod, mauumayan ka. Agadon mo ang kapatawaran, ang gabos. Kagurangnan. Agadon mo na din kay Lord, natawang ka mo ng biyaya.
Mm.
Gawin mo yan sa aldaw. Sa gabos na pagkakataon na igwa kang pagkakataon na magpangadyi, mangadyi ka mo.
Yan, praise the Lord.
Praise the Lord.
Thank you, Lord.
Hindi naman napasok na daan pala sa Pilipinas.
Mauumayan ini, kahalawig magbangadji.
Praise the Lord.
<laughs> Tindog ka na daw.
Thank you, Lord.
Bro, bro, may makulong pa sa likod, no?
Magic. Oh.
Kadit, ikaw po, kadit na lang po.
Ah.
Kulang! <laughs> Laba-labaan mo ulit. Ha?
Nahihiro ko na, dati di ko na naarog ka.
Oh, di mo talaga naaarog na, no?
Oh.
Sige na daw, magtindog ka daw dyan. Ali man dyan, maglukso ka.
Oh, magic. Natayo pala yun.
Yan, no? Lord, malukso po ako sa kaugmahan para sa imo, Mama.
Praise the Lord.
May makulog pa.
Ano po?
No.
Oh, sabi ko na sa imo. Ano, umay na.
Oh, malakas na.
Oh.
Magic.
Tigano ta ka. Ano pa nga ni?
Pero, pero pig, may naglabas na energy sa iyo, papawisan ka, may ka mang pigagawa pa.
Yung nag, nagluluwas.
Naglalabas ang energy sa iyo.
O ano? Ano pa makulog?
Oh.
Sabihan na habang niya akong kay dita, nag hindi ka mapabulong, ano man ang kamatian na igwa ka, papaumayan ni Kagurangnan.
Yun po lang yung namamati ko talaga.
Iyo lang yan.
Dati hindi nang nabulong pa.
Last ka lang.
Hmm.
Ano?
May, na, may nahugot na.
Yung nagarang, arano ko
May nahugot na rin.
<laughs> Ano?
Lahat ng tulang mo, no? May mga
Pero kiriro si
Yun na yan.
mga tulang.
mga tulang.
Ilalaog ni, ilalaog ni, sige.
Relax lang.
Last ka lang.
Yan. Maakbay ka sako.
Yan.
Ini ang bayad ganito, mga pagkamot lang. Ay, yan. Ano? Pagkamot lang yan.
Pero pinakasentro iyan, yan ang mamati.
Ano yan?
Ay, ang pinakamaganda, mag, mag-inom ka lang ng sabon ng buko.
Dati nga hindi ko na naarog ni Kanio, ngunyan nakakao.
Hmm.
Dati di ko na ko yan, kaya ko na oh.
Yeah, thank you, Lord.
Yan, oh, kaya.